Ito oh, mga pang babaeng rubber shoes. Ang gaganda oh. Ito, magkano na lang? seventy-nine riyal. Ayan. Ayan siya. Ang gaganda ng mga rubber shoes ngayon. Ayan siya oh. Ganda, kulay orange. <laughs> Red. Ah, ito sixty-nine riyal. Sino? Sino? Admin.
بنتي أنا
Kipi? Ah, ayan. Ayan pa oh. Ito magkano to? forty-nine riyal. forty-nine riyal ang mga sandals. Ang gaganda no? Lahat ng klase na ito, forty-nine riyals. Oh. Ayan oh, ang gaganda. Ito, tingnan niyo, nakita niyo yan. Ang gaganda ng mga, magkano ba to? twenty-five. Oh, twenty-five riyal lang siya. Ayan oh, ang gaganda ng mga pambata. Tapos ito naman mga tsinelas. Hmm. Ayan. Ay, ang gaganda oh. Gaganda ng mga tsinelas. Uy, mga sapatos oh, ang cute. Tigti thirty-nine riyal lang siya. Hmm. Ayan. Oh. Ayan, twenty-nine riyal lang siya. Kaganda na ng mga sapatos, oh. Ito na yan. twenty-nine to thirty-nine riyal. Ayan. Sale kasi ito dito sa Hyper Nesto.